So yan guys, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back to my channel. So yan guys, papunta kami sa kwan, sa Solano, sa bayan. Bali may kwan doon, may naghihintay sa amin doon. Sama ko yung baby ko, yung misis ko, tapos yung pamangkin ko. Tara ba, Jeng? Hi ka na dito, hi ka na. Hello. Please subscribe to my YouTube channel. Don't forget to leave a like or comment guys. So yan guys, papunta na kami. Bali magta-tricycle kami. Gagamitin namin tricycle. Mga forty minutes sa travel guys, mula dito sa bahay hanggang doon sa bayan, sa Solano. So yan guys, papunta na kami. Ah, hi ka na po, hi ka na, kay sa camera, hi ka na. Yan guys, papunta na kami sa Solano. Bali, kita-kits na lang doon. Magdadrive ako ng tricycle ito. Tara na. Bali, may magpapaano kasi doon guys, may naghihintay sa amin sa bayan, sa Solano. Magse-celebrate daw. Yan guys, kita-kits na lang doon. So yan guys, nandito na kami sa Solano. Bali, kwan, ang lakas ng hangin dito. Bali yung bayan guys, nandun, nandito lang sa kwan, sa sentro. Malapit lang dito. Mga kwan siguro guys, mga three minutes ang biyahe o di kaya two minutes papunta doon sa sentro. Walang lakas ng hangin dito guys, pero kwan, wala namang ulan. Saan guys, mamaya eh, mag-iihaw kami dito. Pero ang lakas naman ng hangin. So yan guys, nandito na kami sa kwan, sa sentro. Bale magpapagupit daw si Missus Nandun na siya sa loob doon. Oh, hi ka na. Saan si Mama?
Adon, ako ba?
Bale magpapagupit siya ngayon guys, tapos mamaya kami naman. Dalawa kami ng baby ko.
Papa, laiwan kanina tayo doon sa bahay tati. Tapos, pandyan, wala upo.
Oh. Susunod kami guys na magpapagupit.
Tapos, one.
Tara, tingnan natin si Mama.
Papa, upo tayo.
Sige, hindi.
Papa,
Sit down kayo.
Down. Down.
So yun guys, tapos na nagpagupit si, nagpagupit si Missus So yun sila, oh, binibilhan niya si kuan, yung baby namin ng kuan, ng ice cream. Ayun. Oh. Tapos na siya nagpag, tapos na siyang pagupit guys. Balik kami naman ang susunod. Dalawa kami ng anak ko. Ayan na siya. May ice cream. Patingin. Tingin ako. Wow, tingin ice cream oh. Yeah.
Huh?
Ano yan, masarap yan?
Papa buksan. Papa buksan. Papa. Yan pa ba? Yun.
Bilis!
One bite ah.
Are you done na? You done? Come here. Come. Come, mama. Ubos na? No, anak, tanggalin mo yung pan mo dyan. Bagong gupit na ang baby. Oh, hi ka na, Garod. Na. Ayan na. Nagupit na siya. Done. Ang papa naman. Dito sila guys palagi nagpapagupit. Kasi alam na nila, nila kuya yung mga gupit nila.
Hey guys, Papa, papugi, papugi si Papa. Tapos ako,
Tapos,
tapos si Papa, pagupit ako din, tapos na. Tapos si Papa, tapos hindi pa tapos. Hindi na ah. Tapos si Mama pagupit.
nagupit din si Mama?
Papa.
Very good. Okay, get na ka.
Um, hey guys, si Papa.
Ayan, hi guys. Hinihintay lang namin matapos ang papa. Lakas pa ng hangin dito. Ayan. Yan ang yung makulit na bata. Yun, tatapos, katatapos niya mag magpagupit. Ayan. Aldrey, tayo dyan, anak. Dinadala mo pa yung mga toys mo dito. Matatapos na siya.
Yan guys, kain tayo. Bali, tapos na kaming magpagupit. Tatlo kami. Oh, <laughs> bagong gupit. Ulam tayo ng pansit tsaka ako. Chicken. Chicken joy.
Subo mo, anak mo, ah.
Bali, ay na guys, alas tres na yata, alas kwatro.
Four.
four. Hindi pa kami nananghalian.
Kain ka na, bebe.
Meron na pala yung video ko guys. Pagkakantahan namin mamaya.
Ay, good yan. Tantan. Tantan, ah.
So yun guys, nandito kami sa palengke na naman. Bali, bumili kami guys ng kwan, bangus. Bangus. Tapos tilapia.
Eh, eh.
Bangus tapos tilapia guys, sa uling. Pang ihaw. Ihaw namin guys, ihaw namin yan. So yun guys, bali dito kami nag-ihaw sa kwan, sa banyo kasi sobrang hangin sa labas. So guys. <laughs> Ihaw namin guys pang pulutan, pangpulutan namin mamaya. Madilim nga lang dito. Sobrang hangin kasi doon sa labas.